Wala, hindi ako magsalita eh. <laughs> Ayan. Ayan guys, medyo naplatan tayo. Hindi na talagang palitan yung gulong natin. Para medyo safe na tayo sa mga susunod pa natin mga lakad. Buti na lang dito na tayo inabot malapit sa vulcanizing shop. Actually, pangalawang flat ko na to. Itong araw na to. Wala pa isang oras. Kaya medyo delikado talaga pagka lumalakad ng manipis ang gulong. Ayan yung kanina. Ayan. After mga ilang minuto ng pagtakbo namin, sumabog ulit. Dahil sa sobrang nipis na ng gulong guys. Kaya buti hindi na natin nailayo ng Quezon nung nakaraan na nagyaya yung isang kaibigan natin. So ayan. Sobrang wala na talaga. Pero sulit na rin guys kasi umabot din siya ng mga 6 na buwan. 6 or mga 8 months na yata guys. Pero marami na puntahan yan. Sa araw-araw na gamit. At the same time pagka nag-vlog tayo sa mga probinsya. So, sulit na sulit guys yung gulong. Ang ginagamit ko lang naman dito yung mga pan-tricycle guys, kasi mas matibay. Especially ayan sa interior. Mas matibay yan guys kaysa yung sa mga naka-plastic. Sa experience ko guys, hindi siya mabilis mapunit. Unlike yung mga naka-plastic, yung butas niya, itry nyo ibuka para kayo nagpupunit ng papel. Tsaka mura lang yan guys. 600 plus lang naman ang gastos ko sa lahat ng yan. Kasama na yung labor. Yan. Tsaka makapit din naman yan guys. Samurai lang yung gamit ko. Then pang-tricycle yung interior ko. Yan, ever since yan ang laging ginagamit ko. Tsaka every time nagpapalit ako ng gulong, laging sabayan guys. Palit na rin ng interior.
Kasi kahit na anong ganda ng gulong, kapag nabuhangin kayo o kaya sa plancha na madulas, eh, same lang kayo. Kaya nasa alalay pa rin kahit na maganda yung mga gulong natin. So sa akin, halos advantage nga lang yung ng konti yung mga mamahalin, pero siyempre nasa pag-iingat pa rin.
Paperto ko lang, nabalaw ako kahapon.
Ayan guys.
Oblong. Tapos papadagdag ako hangin.
Pwede na ulit tayo pambakbakan. Kahit ilang Quezon pa yan.
Nabalaw ako, kahapon
O kahit gaano galaw yung probinsya guys.
Bakit ano nangyari?
Basta may gas tayo, makakarating tayo.
Nalubak ako na wala. Pero, pa-check lang. Kahapon ko na hangin. Oo.
Sana every time na mapaplatan tayong lahat, eh, malapit na sa vulcanizing para hindi na tayo maglakad ng malalayo. Yan lang din naman ang kalaban natin guys kapag naka interior tayo. Unlike sa tubeless.
Saan ka nabalaw? Hindi ko nakakita yung ano. Nilagay ng ano, asfalto, may bago.
Ayan, bagong-bago na guys.
Yung ano na PLDT ba? Yung mayroon bakal?
Oo.
Oo, may nilagay.
Laban na laban na uli sa biyahe yan.
Hindi pumantay doon sa asfalto.
Tumatawid kasi mo dito.
Sabi, sinasabi ko sa'yo eh. Ah, <laughs> nakaganyan kasi, hindi sa kalsada eh.
Sa kalsada kasi TL, huwag sa dalaga.
Kaya nga.
Nagdag ako ng oblong. Pati na rin yung likod, brad, sa hangin. Isang linggo sa
Ayan guys. Itong pinagpalitan ko, dito lang to sa Lamuan, Marikina guys. Okay, magpapalit ng gulong dito or bumili ng gulong dito. Dahil todo check sila bago nila ilagay. Ayan guys. Kuya, anong name ng itong shop nyo?
Pa?
Anong name ng shop nyo?
Rochelle Vulcanizing po.
Ayan guys, Rochelle Vulcanizing. Hanapin nyo lang guys pag nagka-problema kayo dito sa mga sasakyan nyo. Ayan, may, ayan, tapos hanapin nyo lang ito si Kuya.
Ito na kayo pumunta.
Kuya, anong name mo?
Marjo po.
Ayan, Marjo. Baka may gusto kang batiin, Kuya.
Ngumiti ka naman kasi.
<laughs> Ayan.
Pa-shoutout naman kami.
Oo ba? Sino ba ang gusto yung shoutout?
Pa-shoutout kami kay Batal.
Banal?
Kay Batal.
Ah, Batal. Ayan guys. Mga bago nating kaibigan dito.
Papa niya, papa niya, papa niya.
Ayan. <laughs>
28:30 lang.
Dami kayong mga choices guys ng gulong dito. Sa mga motor. Halos lahat ng klase ng motor nandito na. Ah, gulong ng motor. Ayan guys. Ah, kinakabit na. Back to work na ulit tayo guys.
Diba dito, Brad? Sa hangin lang. Ewan ko kung malambot o matigas.
May angkas na, wala nang nabala ko.
Ayan.
Lagi naman may angkas sa chicks yan eh. Hindi mo nagsasakay na lalaki yan.
Hindi, sasakay ako. Puta, hindi ka makakatanggi sa joyride.
Ayan. <laughs>
Makakatanggi ka ba dyan? Re-reklamo.
Ayan.
Mamaya, papanood ni Madam yung vlog ni Boss.
Oh, mamaya naka-upload na to mamayang gabi.
Mabubuking pa.
Nako, patay siya kuya.
No.
Panay pala ang kas nito. <laughs> So, ayan guys, okay yung mga staff dito, cool na cool.
Parehas.
Kaya masarap magpagawa rito. Sadyain nyo to guys.
350, di ba?
Kasi, oh.
Lapit lang to, harap lang to ng ayan, refill gas station. Dito lang siya sa Lamuan. Ayan guys.
Okay na?
Ayan. Pakita natin yung harap guys para pamilyar na kayo. <laughs> So, paano guys? Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit sa mga susunod ko pang vlog. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang vlog. Okay guys, thank you!